Hey guys, uh, good morning. So dito ako sa dagat. So dito ako na naman ngayon sa dagat. Mamimingwit kami. Marami na kaming huli na barakuda. So ito pa sila yung mga tropa nang huli pa. Ayun, tignan natin kung ano mga huli nila. Kung marami oh. Ito sila oh. Ito sila guys oh. Yan.
Marami na, nakakarami na.
Ito, marami na ba?
Marami na.
Saan na?
Boy, nakatagigisa na sila uli.
Ayun oh.
Oo.
Ay, grabe oh, huli na barakuda to oh, malalaki. Ilan na to? one, two, three, four, five, six, seven, eight.
May dalawa pang lumipad.
Oh, wala na kaming pain.
Meron pa, konti na lang.
Ayan oh. Ah, magandang spot dito kasi ano. Dito lang sila no. Ayan oh. Si Edmond. Ayun na, huli na. Huli na. Ah, wala, kinagat lang. Ano masasabi mo Kuya Ron sa spot na to?
Ay, napakagandang isda dito.
Napakaganda. Yan oh, si Kuya Ronnie.
Akala mo maraming isda.
Eh, mastermind namin, panghuli.
Akala mo maraming isda.
Yan yung pangalawa. Si Edmond.
Sino yung mastermind?
Ano? Pangalawa lang si Edmond.
Mastermind!
Uh, say hi to Ate Chona. Edmond.
Hi!
Hi daw Ate Chona. Yan. Oh, wala, huli na yan. Hindi kinakaga... Okay.
Bibitawan eh.
Nibitawan. Grabe daw yung barakuda.
Barakuda dito.
Ha?
Gamit.
Dami. Anong nangyari dyan? Anong nangyari? <laughs> Pulupot.
Paano hindi pa?
Ayan oh. Ayan oh. Huli na barakuda oh.
Yan no.
Ayan oh.
Ayan no.
Ayan.
Dala doon.
Huli mastermind namin oh.
Ay, nako.
Dala doon.
Ay, nako, nasira yung tsinelas. Baka akala na lang dyan. Babos, kainin ka ng isda rito.
Yan, dumami na oh. Grabe oh.
Grabe.
Dami na to.
Gra- grabe, guys.
Grabe guys, oh, sariwang sariwa. Kintab. Dandahan lang Kuya Ron. Wala kang gloves no.
Sila na, oh.
Pwede, pwede pa yan. Dandahan. Grabe.
Madulas, madulas yan.
Dugo oh.
Pwede pa kaya?
Pwede pa yan.
Bakit duguan ka na? Na, na, na ano ka?
Jojo, kwan. Huwag mong i...
Nadali ka?
i ano yung Lulubog, no?
Ilulubog. Ina, ayun sa'yo mo. Ano? <laughs> Ilulubog lang.
Oh, yan.
Huwag mong habaan yung pain mo. Isakto lang sa sima.
Ate ko nga eh.
Hinati mo na. Wala na yan, oh. <laughs> Kinakain lang. Grabe, daming ano. Barakuda.
Una, ang una. Lana, baka kumuha ba sila Jimmy?
Ha?
Kumuha sila Jimmy ng pamangkin?
Wala.
Uwi mo lang.
Huli din. Ala, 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 ala.
Kala mo ha.
Pati mo na yung pae, sayang. Oh, oh, ito mo!
Ang mga rin huli oh.
Hoy!
Wag, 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 wag mawakat lang.
Huwag mo hawakan, baka mano ka. Yung ano. Abakan mo, apakan.
Apakan mo lang. Baka madali ka ng pamingwit.
Ang saya-saya. Ito na naman si Kuya na yung huli, oh.
Man.
Di ba marunong mo kumuha?
Malalim nga.
Hindi marunong ako.
Hindi ka marunong eh.
Uy, uy, masira yung ano ko pamingwit. Tuloy. Ang saya-saya. Dami na namin huli, oh. Ibalo na naman to.
Delikado ngayon pansin ko.
Baliin mo yung ano, liig.
Hawakan mo yan, hawakan mo yan. Hawakan na.
Ano ba to?
Konti lang eh. Hindi ko marunong eh. Binubuo.
Huwag mo ilublob, masisira.
Ang galis, ang galis.
Huli naman, oh. Ay, wala, nakawala.
Kawala.
Update sa huli. Update sa huli ito. Ang dami na, oh. Dito lang yan, oh. Tatlo silang namimingwit. Yan. Eh, ito na. Marami na kaming huli. <laughs> So, sana madagdagan pa. Kikilawin namin kasi, kikilawin. Eh, huli namin ngayong araw. Yan oh, puro barakuda tsaka may balo.
Daming huli ni Edmond.
Huwag niyo pa akuan.
Mangingisda ka na ng Edmond.
Ang tawag doon?
Siniswerte.